Hello guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So ngayon ay Thursday at labada time tayo. So yung unang salang ay natapos na. Bali hindi kasi ako nakapaglaba kahapon at nandito si Julie. Hindi ko ina-expect pupunta si Julie dito kahapon. Kaya nung dumating nga siya kahapon ay naglilinis pa lang ako ng bahay. So ayan, hindi ako nakapaglaba. At konti lang din kasi yung mga damit namin. Kaya walang makakapal na damit. Walang makakapal na jacket. Kaya hindi ako naglaba kahapon. So naglaba ako ngayon. At after maglaba, ayan, hugas naman tayo ng pinggan. Bali, kumain kami ng maaga. Anong oras kami kumain? Alas 10. Alas 10 kami kumain kasi aalis si Asis. Kaya maaga din kaming kumain. Kaya yan, hugas-hugas muna. Si Tonton, na andyan lang siya sa lapag, gumagapang. So, asikasuhin ko muna itong aking mga paghugas-hugas para minsanan, ligpit-ligpit. At hindi pa din ako nakakapag linis ng bahay. Kasi pinaalis muna namin si Asher. Nung umalis si Asher, nagluto ng pagkain, tapos kumain, kaya yan. So, hugas-hugas at mamaya ay lilinisan ko naman yung aming kalan. Maglilinis naman ako sa may kusina. So, habang hindi pa inaantok si Tonton at kasarapan ng kanyang paglalaro, so, eto muna. Gawaing bahay tayo, guys. Araw-araw na ginagawa ito ng mga full-time mommies na may mga maliliit na babies. So, habang ang anak ay hindi pa maligalig at okay pa sa paglalaro, ayan, bilis-bilisan natin yung ating kilos para maya-maya pag inantok na yan, matitigil na naman tayo sa ating mga ginagawa. Once na magligalig kasi to, magpapadede na ako tapos patutulugin. Saka ulit ako makakapag tapos na naman ang aking trabaho kapag nakatulog na siya. So, konti lang naman itong aking hugasin. Pero yun nga, medyo mabagal ako maghugas. Yun ang palaging napupuna sa akin ni Asis. Sinasabi niya sa akin na kakapiranggot lang daw ang aking hugasin. Pero bakit ang tagal-tagal ko daw maghugas? <laughs> Yun ang palagi niyang napupuna. So, ayun. Hugas-hugas muna ako dito. At habang naghuhugas ako dito, guys, ay natabunan si Tonton ng aming cooler. Kasi hinila niya. Yun. Kaya no choice ako. Kagaya ng nakikita nyo, habang naglilinis naman ako dito sa may kalanan namin, ay bitbit ko na si Tonton. Hinawakan niya kasi, siguro akala niya mabigat at kaya siya. Nung paghila niya at tatayo sana, ayun, natumba. Kaya yan. Habang naglilinis ako dito ay dala-dala ko na siya, bitbit ko na siya.
At kapapatapos ko lang din padidein para tumahan siya sa pag-iyak. So, ganito ang paglilinis ko sa aming kalan. Kinikiskis ko siya ng steel wool. Tapos, anuhan ko siya nung panghugas ng pinggan. At saka, syempre, yung pinagpatungan ng ating kalan, kiniskis ko din, hinuhugasan ko din yan. Since aluminum yan at saka ano, pwedeng tubigan. Kaya sa paglilinis ko dito, hindi lang yung kalan ha, yung kabinet lang. Tinutubigan ko yung ibabaw ng ating kabinet. Kasi aluminum naman kasi siya, ayan, pwedeng tubigan. At saka may takip naman yan, hindi naman papasok sa loob ng kabinet yung tubig. At saka ko na lang din pupunasan ng mga tuyong basahan. Ganyan yung ginagawa ko sa paglilinis sa ating kalan. So, bago ako maglinis sa loob bahay, unahin ko muna dito sa may likod bahay. Likod, dito sa may kusina ba. Dito muna, magtutubig din kasi ako dito at ibra-brush ko din kasi ang floor dito sa may kusina. Kaya, yon. So, keep on watching, guys! Bali, nagagawa kami ng homework ni Asher. Kaso, walang pencil. Kaya, pupunta kami sa tindahan. Punta kami kina Uncle para bumili ng pencil para makatapos na kami agad ng homework. Brownie! Brownie! Ayan, kakargahin na naman. Ay, naku, Asher. No, anak ko, don't carry man. Oy, babae. No, we're not gonna bring this one. Papa will get angry. Papa doesn't like another dog. Aidan is enough, he said. Come on, put it down. Put it down. Ay, Asher, oh, be gentle, ay. Let's go, let's go, so that we can finish your homework.
Huh?
So that we can finish your homework. Let's go. Karga-karga ko tong maliit. Hindi na siya naglalakad. Kabisikleta na papuntang market. Hi guys, good morning. So ayan, magluluto ako ng ito. Ito ni Tonton. No, paubos na.
I keep the milk, do you see?
Yes, it's here, I'm using. Paubos na siya. At balak ko mag, ano ulit. Ayan.
Asher.
Balak ko umorder ulit kasi dati ayaw niya. Pero ngayon, napapansin ko gusto na niya. Hinahanap na niya tuwing umaga. Pag binibigyan ko siya ng biscuit, ayaw niya ng biscuit. Kaya sabi ko, baka ito ang gusto niya. Ito nga ang gusto niya.
Kaya o-orderan ko siya ulit. Ayan, sa lutuan natin. Kahapon, hindi ko na naituloy ang aking video. At nung galing kami sa supermarket, okay pa ako eh. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pag uwi namin dito sa bahay, sumama ang pakiramdam ko. Tapos ang sakit ng sikmura ko. Tapos na para akong nasusuka. Yun na yung nararamdaman ko kahapon. Para akong nasusuka. Tapos sabi ko kay Asis, para akong nasusuka, pumunta ako sa CR. Ah, ang asim, ang sakit sa lalamunan, sobrang asim. Sabi ko, ano kaya talaga nangyari sa akin? Wala naman akong ibang kinain. Wala kaming kinain kahapon. Basta yung pagdating namin galing supermarket, sumamang pakiramdam ko talaga. Kaya yung video ko wala, hindi ko na-edit, hindi ko natapos. Ewan ko ano nangyari sa akin. Siguro nabati ako nung matanda dun sa tindahan. Buti hindi si Asher, hindi si Tonton o si Asher. Ako yung naano. Mahirap kapag bata. Ayan. Kailangan natin pahinaan ng apoy para hindi masunog. Ayan. Gatas to. Ayan, ganito lang siya. Okay na to. Ayan, okay na to. Parang niluto lang natin siya sa gatas. Ito agahan ni Tonton eh. Hi guys! So, ito na yung pinigang papaya. Transfer na natin siya dito sa may planggana. Ayan. At ang ating carrots, hindi ako binilhan ni Asis ng carrots sa parsa. Ayaw niya. Sabi niya may carrots naman daw. Sabi ko maliliit, okay na daw yan. Kaya yan ang ginamit ko. Paghiwa-hiwalayin muna natin. Ang hirap niyang pigain kasi malamig. Yan, ganito ang tsura niya. Oh, nakikita niyo ba? Ngayon, nagpabili ako ng, nakalimutan kahapon, nung pumunta kami ng tindahan, nakalimutan kong bumili ng ano, raisins. Pero okay lang, pinabili ko si Asis. So, eto na siya. Sana maging masarap ang ating achar. At ito yung ating luya. Ayan. Lalagay na natin ang ating luya. Wala din akong bell pepper. Din ako maglalagay ng bell pepper. At ito yung ating bawang na na-slice. Ayan.
At ito yung ating carrots. Oh. Pwede na rin yan. Antayin lang natin yung ating raisins. Tapos, ganito lang muna siya habang niluluto natin yung syrup. Ano siya? 2 cups ng vinegar. Tapos, asukal. Titingnan ko ulit yung ano, yung list ko kung ilang asukal. 1/4 yata ang ilalagay. Tapos, may peppercorn. May peppercorn tayo dyan at saka asin. Yan, ganito muna. Antayin lang muna natin yung raisins. Tapos, magluluto tayo ng syrup. Bango! Yung ginger ang nag-ano. Yan. Ganito muna. Sa paggawa pala ng syrup niya, guys, magpakulo tayo ng 2 cups ng vinegar, tapos 1 1/3 cup ng sugar, at saka 1 teaspoon ng asin. So, yun. Tapos, ilagay na natin siya dito sa, bali, nilagay ko na siya dito sa jar. Ayan. Ibubuhos natin, pagkatapos nun, ibuhos natin yung syrup dito. Tapos, habang mainit daw, takpan para maluto yung papaya. Tapos, palamigin siya room temperature. So, ayan. Naka-ready na. Antayin na lang natin to na kumulo para mailagay na natin yung asukal at asin natin. Mabilis lang palang paggawa ng syrup. Ayan, kumulo na. Inilagay ko na yung asin at asukal. Yung sa asin may napasamang ano, pepper. Boil natin hanggang sa matunaw yung asukal. Yan. At ilalagay na natin sa container. Asher, don't tease Ading, please. Kailangan dahan-dahan para pumasok siya sa loob. Asher? At ito na nga yung ating achar, guys. Ay, achara pala. Bakit ako achar ng achar? Medyo mainit pa. Food grade. Dito ko siya inilagay kasi mas malaki kaysa sa botelya. At saka ito kasi mas ano siya, mas matibay siya sa init. Hindi siya basta-basta na ano nito. Na, yan.
Palamigin pa natin ng konti, saka natin ipasok sa ref. Tapos babasahin ko ulit yung kung ilang weeks ma-ferment, then bago kainin. Sana maging masarap yung achara natin, oh. Papaya achara. Wala siya masyadong kulay-kulay, no? Kasi yung kismis natin ay kulay yellow din. Wala kasi silang black na raisins. Yellow lang meron. So, yun lang guys, yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.